Hey guys, may papakita pa ko sa inyo guys. Isang dog na napunta po sa amin. Pagkatapos ko po siyang pinakain, ayan na po. 4 days na po siya ngayong araw na to guys. Araw-araw ko po siyang pinakain, morning at saka hapon. At pinapainom ko po siya. Ayan na po siya. Malakas na po siya. Malakas na po siyang maglakad. Sa loob po ng 3 araw, hindi po siya nakakatayo, hindi po nakakalakad kasi yung panghulihan niyang paa hindi po niya mabuhat. Ayan, may binabalak guys. Sorry. <laughs> Ayan na po siya. So ayun guys, medyo okay na po siya sa loob ng 4 na araw. Sinabi po ng mga kapitbahay po namin mamamatay na daw po siya kasi hinang-hina na, hindi makatayo, ay hindi makalakad, hindi makakita. So ayan guys, hindi ko po siya hinayaan. Inaalagaan ko po siya, pinakain ko po siya, pinainom kahit hindi ko po siya nabigyan ng higaan. Pinakain ko lang po siya kasi natatakot po talaga ako. Ayan yung ate ko natatakot. <laughs> Akala niya inaatake siya, hindi naman. Mabait po yung aso kasi hinawakan ko po talaga siya, hindi ko lang po nakunan ng video. Hindi po siya nagalit. As in, ayun po, pinakain ko na po siya araw-araw. At ayun, gusto na po niya atang umuwi. Ayun na po, lumayo na po siya. Thankful po talaga ako na medyo malakas na po siya. Ayan, ang lakas na po niyang maglakad. Nakakatakbo na nga po siya. Akala ko inaatake po siya ng aso na yun, hindi pala. So thank you po. Sana po makauwi na po siya. As in, naaawa po talaga ako sa kanya. Sana makasurvive po talaga siya. Ayun, ang layo na po talaga niya. Sana makauwi na po talaga siya sa kanila. Sana po talaga makasurvive na siya sa kanyang sakit. Alam ko may sakit po siya ata. Sana makasurvive na po talaga siya. Ayun. Sa 4 na araw na aking pag-aalaga sa kanya, nakakamiss din po kasi gusto ko po talaga siyang alagaan na nandito po sa bahay. Kaso wala po. Kauwi na po siya. Sana makasurvive lang po siya. Thank you po. Bye-bye. Kung nagustuhan niyo naman po ang video at ang ginawa ko, sana please like po.